So yan, for today's video mga kasiyaw, live tayo kay karon. Live ta karon mga kasiyaw, demi karon sa Barangay Canangay, Inopacan, Leyte. So mao nang mga kauban mga kasiyaw, dara nagpabugnaw mi kay gipul anas dagat kay parat kuno. <laughs> Kauban na to si Idol Roger Cahigas og si Bro uh, J A. Luigo. Yan, shout out. Og ni Joseph Albisa alias Kabuwag. Og ni ay sa ato sang ilikong kamera ha. Isa nawaman. Tol, sibog si Ari Tol. Og si Romeo Moring alias Kabuslot. <laughs> Si Abay-Abay. Si data karon diri mga kasiyaw kay nagpabugnaw ta kay murag na pul anas dagat kay iwas ami sa dagat kay likay sa itom. What?
Ah, maputi sa tayo.
So diha mag magpaputi sa kuno mi diri.
Maputi sa tayo kamong lubot.
<laughs>
Kato na bro, hunat.
Shout out sa taga Canangay. Shout out ninyo tanan mga ma'am sir, mga idol.
Way tugaw. May tugaw na kay ilog ba?
Oh, sa taas na kananggay.
Shout out ninyo tanan sa taga Canangay tanan. Shout out, shout out.